Nabigyan ng Certificate of Condonation ng Department of Agrarian Reform ang ilan nating kababayan sa Paniqui, Tarlac. Layon nitong matulungan ang mga magsasaka na mapalaya sa kanilang utang at alisin ang problema nilang interes at amortization sa kanilang lupain. Ang detalye sa report ni Bien Manalo.
Halos apat na dekada ng magsasaka si Lazaro Lacson, limampu't pitong taong gulang na tubong Concepcion, Tarlac. Ito na ang kanyang kinamulatang hanap buhay, lalo't minana pa niya sa kanyang mga magulang ang kanilang lupang sakahan. Pero sa mahabang panahon ay ngayon lang naibigay sa kanila ang titulo ng kanilang lupa. At sa wakas ay masasabi na niyang pag-aari na niya ang lupang sakahan.
Mahalagang mahalaga po. Kasi po may binigyan kami ng titulo para sa amin na yung lupa, binigay ng Pangulo. Maraming maraming salamat po sa pagbibigay ng titulo. Lalong-lalo po sa mga anak ko, apat ang anak ko, may titulo na ako, may lupa na kami.
Isa lamang si Lazaro sa three thousand five hundred na agrarian reform beneficiaries sa lalawigan ng Tarlac na ginawaran ng Certificate of Condonation with Release of Mortgage o COCRUM ng Department of Agrarian Reform na ginanap sa Eduardo Cojuangco Gymnasium sa Paniqui, Tarlac. Alinsunod ito sa Republic Act number one one nine five three o ang New Agrarian Emancipation Act. Layo nito na mapalaya ang mga magsasaka mula sa utang at alisin ang kanilang pasaning interes at amortisasyon sa kanilang lupa. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagkakaloob ng titulo ng lupa.
Kaakibat ng mga biyayang ito ay ang responsibilidad na pagyamanin pa ang ating mga lupa. Hindi lamang sa ikauunlad ninyo, kung hindi para sa buong Pilipinas. Higit pa nating pagtutulungan ang pag-unlad ng sektor ng agrikultura dahil malaki ang paniniwala kung mas marami pa tayong kaya at dapat gawin.
Mahigit apat na libong titulo ng lupa ang naipamahagi na may kabuuang higit apat na libong ektarya ng lupang sakahan na nagkakahalaga naman ng mahigit isang daang milyong piso. Ito na ang ikatlong beses na namahagi ng Certificate of Condonation sa Central Luzon ngayong taon.
Hindi dito po magtatapos ang ating pagsusubok. Ngunit ang araw na ito ay magsisilbi sanang paalala na ang pamahalaan ay handang tumulong sa inyo. Nandito kami at patuloy na nakikinig sa inyong mga pangangailangan upang magkaroon kayo ng mas maginhawa at mas matatag na kinabukasan.
Samantala, kinilala naman ng Philippine Statistics Authority ang Tarlac bilang fastest growing economy sa sektor ng agrikultura sa buong Pilipinas noong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Ang paggawad ng COCRUM sa mga magsasaka ay tiyak na makakapagpabuti sa kita at pamumuhay ng mga magsasaka. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.